Naghahanap ka ba ng house and lot na provision for two to three bedrooms na swak lang sa bulsa mo? Panoorin mo ito. Hi, my name is M J. Ito ang ating Olivia Townhomes. fifteen minutes away lang ito sa Ayala Marquee Mall at N L E X Tollgate ng Angeles. twenty-five minutes away naman magmula sa Clark, kaya maari mo din itong mai consider kung nagtatrabaho ka sa Clark. Accessible ang ating location dahil malapit ito sa lahat. six thousand eight hundred thirty-one per month lang ito sa Pag-ibig, kaya swak na swak sa bulsa mo. Bare type ang turnover unit dito kaya maari mo itong ipa-customize ang loob at labas ng bahay mo ayon sa gusto mong design. Gated ang ating subdivision, meron na din itong clubhouse at basketball court. At good news, dahil ang available natin ngayon ay malapit na sa entrance gate at amenity area. At alam nyo ba, dito sa Olivia Townhomes, no processing fee, no move-in fee, free water installation, at pagdating sa electric application, membership fee na lang ang babayaran mo, nasa around three hundred to four hundred pesos lang. And kung naghahanap ka din ng ready for occupancy, meron din tayo dito. Kaya P M na or maari nyo akong tawagan sa zero nine three three, eight two one, one three nine seven.